Yung aming pusa na to, yung nanay, ay magaling mag-hunt ng mga hayop-hayop. Ngayong hapon pong ito, meron na naman siyang nadala sa kanyang mga chikiting.
Si Miming talaga, kung ano-ano na lang pinag-uuwi.
Sa madadali yan.
Uy! <laughs> Hala, hala, hala.
Sa madali. <laughs> Ganito po yung kalapad. Oh, ang lapad.
Baho?
Doon na lang natin sa likod, no?
Hmm.
Libing natin yan. Okay na no.
Kagabi pa siguro, no?
Oh. Ayan mga kabukids, magandang umaga po. Kagigising lang namin. Ngayon, paglabas namin dito sa side nito, nakapark yung aming motor. Eh, may nakita si Jinky na ano, akala niya yung itik namin kinain ng pusa. Yung pala, meron nahuling paniki yung ating alagang pusa na nanay. Ayan o. Ang laki ng paniki na to. Kasi po yung aming ano, pusa, magaling po yan mag-hunt kahit malalaking dalag, hito. Nakukuha niya at dinadala niya doon sa kanyang dalawang anak. Kaya ngayong gabi, ito siguro yung kanyang napagtripan na huliin. Paniki. Hindi lang basta paniki po. Malaking paniki. Ayan ang itsura niya. Parang ano na siya.
Eh.
Ano, aso.
Nakakatakot.
Mukhang aso na siya. Ayan po, pinapakita lang po natin to para sa mga taong hindi pa po nakakita ng paniki. At walang idea sa itsura ng malalaking paniki. Ayan o, yung itong balahibo niya parang sa aso na oh. Balahibo ng aso. Tapos may amoy siya.
Mabaho na. Kapanghi.
Mapanghi po yung amoy. Pero malinis to, yung kinakain po kasi nito ay bunga ng mga punong kahoy. Laki na ito oh. Nakakatakot ito kapag biglang lumipad sa ibabaw ng ulo mo sa gabi. Akala mo aswang. Ganito po yung kalapad oh. Oh, ang lapad. <laughs> Ang lapad siguro ano na to, 1 metro mahigit. Oo nga, mahigit na 1 metro yung lapad ng pakpak niya. Oh. Ang laki. Tuwing hapon to, ang dami dyan eh. Nakatira po to doon sa may isla, sa may mga bakawan doon. Napupuntahan din namin dati nung nangingisda kami. Marami paniki doon. Tapos kapag gabi, grupo silang lumilipad pag ganun. Yung tagak naman, pabalik na ganun. So nagsasalubungan sila. Ito po kasi yung night shift. <laughs> Ang hahaba ng kuko. Oh.
Nakakatakot. Itsura.
Ang hahaba ng kuko.
First time ko makakita ng ganyang kalaking paniki.
Ayan o. Yan ang itsura niya.
Ayaw din siguro ni Miming yung lasa.
Kaya nga, naibahan din siguro siya sa lasa. Nakaganito yan pag sumasabit yun. Yan, pag ganyan.
Nakatiwarik.
Yan, ganyan po yan matulog eh. Yan, ganyan. Pag araw, natutulog sila. So, kailangan natin tong ilibing dahil baka bumaho. Shinare lang po namin sa inyo.
La. Hala, lagot.
Ikaw naghuli niyan, Meng? Ako rin? Siya nga nang huli nito eh. Ito po yung aming pusa na magaling maghunting. Yung nanay nung dalawang puti. Si Kuring.
Kuring.
<laughs> Ba't di mo inubos?
<laughs> Ano kay?
Mabait ito mga kabukid sa kanyang mga anak. Laging kapag ka nakakahuli siya, inuuwi niya. Tatawagin niya lagi yung anak niya. Although instinct ng pusa yun, pero may mga ibang pusa po kasi na ano, parang makasarili sa anak. Inaaway pa nila pag kumakain ito, hindi po to. Binibigay niya muna yung pagkain niya. Kapag marami yung malaki yung nakuha niya, may natira, yun yung kakainin niya. Ang galing.
Nung nakaraan, ang laking dalag yung nahuli niya.
Yun, laki na lang. Ganyan kahaba. Oh. Hindi na maubos nung dalawa. Sa kanya kinain. Paano mo nahuli yan, Kuring? Kuring?
Inakyat niya siguro, no? Di ba sa puno yan?
Siguro nangangain ng ano, bunga ng kahoy dito. Abo, laki niyan. Ang lakas ng ano nila dyan, ng kanyang ano to, pwersahan.
Siya nga nakahuli. Kasi kung aso yan, hindi naman niya iiwan dito.
Ito alam ko bawal huliin to eh.
Bawal?
Binabawal ata itong huliin ng mga paniki. Pero hindi naman po kami naghuli niyan.
<laughs>
Hugas kamay agad. Pusa.
Si Miming ang salarin. <laughs> Oh, kinain niya na nga.
Pusa yung naghuli.
Lamang. <laughs>
Kinain niya. Ang balbon pala na ito.
Ang laki, no? <laughs> Grabe, ang laki.
Ming, hindi kita agawan. O sige, mag-ano ka na muna. Pagkatapos mo, ililibing na namin yan ha. Pagkatapos mo dyan, babaw na namin. Kayong dalawa ayaw nyo? <laughs> Ayaw siguro ng dalawa, kaya <laughs> hindi nila naubos.
Mahiya tuloy ako agawan. Kawawa rin sa'yo, pinaghirapan ko itong ano, hulihin.
Grabe yung amoy niya, no?
Kukunin niyo lang.
Kapangsot.
Mamaya na lang, magkape na muna tayo. Hayaan na muna natin siya. Kainin niya muna yan.
Nagamukbang pa. Sige, magmukbang ka muna dyan, ha?
Naubos na rin yung kape ko ah. Tagal ni Miming kumain. Ayan mga kabukid, habang hinihintay ko pa yung aking alagang pusa na nagmumukbang doon, hindi ko pa mapakialaman. Ito, hawak ko na rin yung cellphone ko. I-shoutout na po natin yung ating mga kabukids na nagpapa-shoutout. Shoutout po sa Mogar family ng Caloocan at saka Aquino family ng Pangasinan mula kay Dolly Mogar. Shoutout sa inyo po, sa inyong pamilya. Shoutout din kay Sir Anthony Fresnido. Pasensya na po sir na ano, nakaligtaan. Shoutout po. Ingat po kayo. Salamat sa panonood. Matagal nang nanonood sa atin si Sir Anthony. Shoutout din sa anak ni Ma'am Resi Asuncion, si Berry, Lemon, and Chico. Lagi nanonood sa TV. Shoutout sa inyo kids. At shoutout kay Ma'am Rose Bagon. Mula kay Antonio Bagon ng Cavite City. Ng Cavite. Ano yung shoutout natin? Shoutout po kay Maris Vlogs. Nagpapa-shoutout mula sa Singapore. Singapore. <laughs> Singapore.
Singapore.
<laughs> Singapore. Kay Maris Vlogs. Salamat po sa panonood mula dyan sa ibang bansa. So yan, shoutout po sa inyo lahat mga kabukids. At sa susunod po ulit. Ba, ikaw na mismo ang nagbaon, Ming ah.
<laughs> Nilibing na.
Galing ah.
<laughs>
Binaon niya na mga kabukids. Siya na daw mismo ang magbabaon sa kanyang kalat. Kami nang bahala dyan. Baka sinisave niya to for later. Nilalagay niya na muna sa ref.
Nilibing na.
Ang galing ni Miming. Tinabunan niya. <laughs> Ay mga kabukids, tinatabunan ng aming pusa yung kanyang kinakain kanina. Hindi ko alam kung sinisave niya to para mamaya kakainin niya ulit o talagang gusto niya lang ibaon kasi medyo may amoy. <laughs> Ang galing. Ako nang bahala dyan. Ibabaon ko na yan, Ming. Sipag ah. Meron ka pang ibabaon doon.
Sige, Ming na bahala.
Okay. Tara, libing natin.
Baon mo na daw yung kinain ni Miming.
Binaon niya na nga eh. Cloud.
May ubo yan. Mahawak ka. Oh my God. Yan, pwede na yan. Tabunan natin. Tapos, lagyan natin ng pabigat kasi kukut-kutin ng aso ito. Isa. Ayos na.
Okay. Ang ganda na ng pinya natin, oh. Buhay na sila.
Sumibol na kaya yung ugat niyan.
Sumibol na yun. Ayan ang ating mga tinanim na pinya, kabukids.
Meron ng hukay dito, pantot na.
Maganda na ang tubo nila. Ay, hinukay ng pantot.
Uy. Dami. Pagkatapos natin mga kabukids maibaon yung ano, yung paniki. Magpapakain na naman tayo ngayon ng ating mga alagang itik. At mamumulo tayo ng itlog. Ayan sila oh. Sa kahoy kabab tumapa ka. Pag may kahoy.
Natataranta na naman sila. Hindi talaga sanay. Ayan yung mga itlog nila. Oh. Ang dami dito ng itlog sa kanto. Ayan. Ito. Kalat-kalat. Ayan babu, meron pa oh. Sa ilalim ng tulay.
Saan? <laughs> May kanya-kanya silang pugad.
Kalat-kalat ng itlog yan. Konti pala yung nadala kong pagkain. <laughs> Di bali mamaya. Papasunuran ko na lang. Dukutin natin. Ilan to?
Tatlo.
Apat.
Apat.
Ayan, may apat na itlog dito sa ilalim mga kabukids. So, sa ilalim ng kanilang tulay. Ito pa. Ayan. So, ilan na to? 2, 4, 6, 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Dito may nakita ko, ayun. Tara doon sa kabila. Dito tayo dumaan. Ito yung isa. Kalma lang, kalma lang.
18. Tama?
Oo, 18. Dito meron pang apat to. 19, 20, 21, 22. 22 piraso mga kabukids. Yan ang ating mga na kolekta ngayong araw. So ayos, masaya. Masaya ang feeling kapag nakakuha ng maraming itlog. Minsan may nagpapahabol pa yan sa tanghali. Kahapon na nakuha ko ay 23. 21 ng umaga, tapos may nagpahabol na dalawa. Ayos. Ano, Meng?
Hindi mo yan kaya, Kai.
Hindi mo kaya yan, makunat ang balat niyan, Kai. Saan mo na naman nakuha yan, Meng? Ha, Meng? Saan mo nakuha? <laughs>
Hunter.
Yan mga kabukid, di ba sinabi po natin na yung aming pusa na to, yung nanay, ay magaling mag-hunt ng mga hayop-hayop. Nakakahuli ng mga kung ano-ano. Ngayong hapon pong ito, meron na naman siyang nadala sa kanyang mga chikiting. Nag-uwi po siya ng bayawak na maliit. Ayun, no. Binigay niya sa kanyang mga anak. Yun nga lang, hindi kaya ng mga maliliit kasi nga kunat na itong balat na ito. Buhay pa ba? Ming, buhay pa pala. Ay, hindi na. Naku po. Wala na. Saan mo nakuha, Ming? Kagaling mo man maghunting. Ang bait mo pa sa anak mo, binibigyan mo anak mo. Kawawa naman yung bayawak. Ano, Cloud? Diyan ka na lang sa buntot?
Si Miming talaga, kung ano-ano na lang pinag-uuwi.
Saan mo dadalhin yan?
Uy!
Saan mo dadalhin?
Hala, hala, hala.
<laughs> Akin na lang. <laughs> Ayaw, ayaw. Akin na lang. Akin na lang. Akin na lang ito. Ayaw mo mamigay? Akin na lang.
<laughs>
Akin na lang. Akin na lang, Kai.
Ayaw nga. Makunat kasi yung balat. Oh, kay Cloud na lang yung buntot. <laughs> Nilaruan.
Kai, dito, dito. Dito sa labas. Huwag dyan. Dito, tara. Tara, tara. Dito, dito. Dito. Sama ka. Cloud, sama.
<laughs> Ayaw niya bitawan.
Dito, dito.
<laughs>